So guys, welcome to our new vlog. At ang atin ngayong vlog is siyempre i itong aming unboxing, no?
Unboxing.
Yung aming mga pinamili kanina lang. So, ito yung
First and foremost,
yung gatas para kay Balma.
kay Balma,
Lagi niya yung ano. Tapos, may nakita kami guys na sale na isang box ng Indomie.
sale.
Ito yung mga pangmerienda ni Balma. Pero hindi naman lagi.
Kaway-kaway. <laughs>
Hindi naman siya lagi kasi nga hindi rin naman maganda yung laging naka-noodles.
Kaway-kaway sa mga taga
Mahilig mag-noodles.
Canton actually.
Mga pancit canton. So, meron ding, ano ba't napasama dito shampoo? Bumili kami ng mayonnaise para sa aming special offer siya, twin pack. Para sa aming mga ano yun?
Burger,
Burger, tsaka yung mga footlong. Tsaka meron din kaming ketchup.
ketchup. Siyempre, terno yan.
Yan.
Ketchup at saka mayonnaise.
Tsaka mayonnaise. Yan. And then, meron din kaming biniling liquid seasoning and all-purpose cream para kasi magluluto yata si Missus ng cream tofu.
Liquid.
Saka bumili rin kami ng chichirya pagka meron kaming movie watching every weekend. Dalawa, isang sweet and spicy at saka yung normal salt.
And spicy. No.
Salt. At kay Mami, bumili siya ng kanyang shampoo.
Shampoo.
At dito naman sa banda rito, bumili rin kami ng sale na toothpaste.
And then we also have, ang binibili lang naman namin ay sale.
Sale yan. Tapos, yung fabric conditioner, sale din siya.
Ito sale, sale din yan. Another one.
Another one, ito is yung concentrated.
Ano sa concentrated, ito ay yung normal lang.
Ito naman yung normal. Ayan.
We have here also mabigat.
Tapos meron din kami biniling powder soap. So dalawang ano siya.
Dalawang klase.
Dalawang klase pero parehas ng brand.
Dating ay mabigat.
Yan. Siguro makaka dalawang buwan na yan sa amin.
So, yan yung ating pinamili. Pero lahat yan ay sale. Kaya din talaga namin binili na. Kumbaga, eh, ganun din, ganun naman kami every month.
Pagkasweldo,
Pagkakasweldo, mamimili ng mga, ay hindi, maglilista ng mga wala kami, ng mga kailangan ng bilhin.
basic needs,
Tapos, maghahanap kami ng market na maraming sale.
market. Mm.
Tapos, pagdating namin doon, ah, doon na kukuhanin natin yung mga sale.
Para makamura, mas makamura.
Para tipid.
Kasi kung regular price yan, guys,
Actually, ang regular price nito as per the brochure, brochure is ano ba? fifty-one.
mm
fifty-one dirhams. Tapos, nabili lang namin siya ng four.
twenty-nine ninety-nine.
Oo. Oh.
Mga thirty dirhams, pumapatak.
So, twenty dirhams din yung, yung tipid sa isang ganto.
Discount. Tapos yung Indomie, binibili natin yan ng twelve pieces.
Ito, ang, ang twelve pieces nga ay
twelve pieces or ten pieces?
one, two, three, four, five. Siguro ten. Ang ten pieces ay twelve dirham.
ten. twelve to fifteen. twelve to fifteen.
twelve, oo.
Ang regular price.
Ito ay, how many pieces to?
twenty-five.
twenty-six dirhams siya. Nasaan na piraso? Ilang?
twenty, forty, forty oh.
forty?
twenty-five dirhams.
forty, oo. twenty-five dirhams, forty piraso na siya. So, ang laki ng dipi, tipid, di ba?
Oo. Tapos ito ang shampoo mo.
Itong shampoo ko, mahal ta, itong shampoo na to, isang piraso nito ay twenty, regular price, twenty-seven. Pero, pag nagsisale siya, kaya binili ko na siya, ito ay nasa twenty-two? Dalawa na siya. O, saan ka papatak? Eh, di doon ka na sa sale, dalawang piraso pa.
Tapos yung Downy.
Tapos, it, ito,
seven dirhams. eight.
eight dirhams lang. Ay, hindi, seven.
seven oh.
seven dirhams.
six ninety-nine.
Pero ang regular price niya ay almost fifteen?
twelve or sixteen. Ah.
Tapos ito din.
Kano yan dyan? Nakalimutan ko yan.
Ito ay, magkano nga ba to? twelve? Or eleven? ten? Basta sale lang siya.
Basta mura siya. Mura siya.
Pero kung bibili mo siya ay mga fifteen din siguro or twenty, something ganyan.
Mga thirty, twenty, mga ganun.
And then syempre ketchup. Lagi tayong bumibili ng ketchup ay ganyan. Yung mga special offer. Yan, nakalagay special offer.
Tapos yung mayonnaise. Special offer.
Oo, yan, yung mga twin pack na ganyan. Ibig sabihin special offer siya. Ang hindi lang special offer ito, kasi ito ay,
Single piece.
oo, kailangan namin lagi. Tsaka ito. Kasi, ito kaya namin binili na, kasi hindi lahat ng store dito ay may tindang ganto.
Meron yan.
So, yung malapit na store sa amin, wala siyang tinda. Sayang naman yung opportunity na nandun na kami na meron sila nito. At saka milk. Ang milk ay sale din to, pero, at saka kahit hindi sale, bibili din kasi kay Balma.
Okay na yan.
So yan, yung napamili namin ay yan ay good for a month na.
More than a month. Itong sabon, more than a month.
Oo, yung sabon.
Two months.
Tsaka yung Downy.
Oh, mga three, four months na siguro itong sabon na.
Ang sabon, oo, matagal.
So, thank you guys for watching.
See you on the next vlog.
Bye!
Bye-bye.